Ganito pala yung nganga sa India guys, nilalagyan ng apoy. Ayan o, makita nyo, sinusubo nila kuya. Ayan, bali minimikos-mikos na naman to ni kuya yung nganga. Ayan, parang madami siyang nilalagay na flavor.
Oh my god.
Ayan no, yung parang ano ba yan tawag yan, turmeric ba yan? Ayan, nilalagyan niya ng ano, ang dami-dami. Dito sa atin sa Pilipinas, ang nganga sa atin dito ay hindi naman nilalagyan ng ganyan, yung dahon lang tsaka yung bunga, di ba?
Sana all.
Pero dito pala sa kanila guys, ang dami-dami. Ayan no, ang dami-dami nilang nilalagay. Ayan. Bali yung dahon lang. Ayan, yung dahon lang ng ano, ng nganga. Dito kasi sa atin, yung dahon ng nganga tapos yung parang bunga. Yun lang yung nilalagay. Sa kanila naman, baliktad, yung dahon lang. Tapos ayan no, ang dami-dami nilang nilalagay na parang flavor.
Sana all.
Ayan, nilalagay ni kuya. Ayan no, parang candy, di ba? Ayan, nilalagay niya. So ayan, lalagyan niya pa. Ito pa, parang ano to, ano yan? Asin? O harina.
Puta, edi wow!
Ayan. Bali tatlo na yung nilagay niya. Ayan, di ba? O ayan, lalagyan niya na naman ng ibap. O ayan, o, di ba? Ang dami-dami pala. Hindi na to ano nga nga, para ng ano to, ano to, salad. Di ba? Para ng salad ito, eh. Hindi na nga nga at matatawag na nga ito kasi ang dami-daming nila. Ayan pa. Parang nilagay niya pa ng syrup na candy. Ano ba yan? Syrup na candy ba yan o ano? Na food color. Parang syrup na food color yung nilagay niya eh. Ayan oh, tingnan nyo, di ba? So bali, ano yan, tapos na siguro. O meron pa siyang ilalagay.
Oh Lord.
O ayun, nilagyan niya na naman ulit ng parang ano na yan, ano ba yan?
Again.
Asin o harina. Di ba? Hindi niya kasi dyan nilagay kung ano yung nilalagay niya na mga flavor para sana magaya din natin dito, di ba? Ako kahit hindi ako nagnganganga, pero kapag ganito yung nganga, siguro mapapasubok din ako eh. Di ba? Actually, hindi pa naman ako nakakaranas ng nganga kung anong lasa. Pero kung ganito yung nganga, eh, siyempre maano tayo, ma-curious tayo, anong la-, ano kayang lasa ng nganga nila?
Sana all.
Bakit, di ba? Ang dami-dami nilalagay nila. O ayan, parang mayroon na naman siyang nilagay na ano yan. Ayan o. Ano yan, Ajinomoto. Parang mayroon siyang nilagay eh. Ayan o. Pampalasa. Ang dami palang nilalagay na panla-, pampalasa guys. Ayan o, di ba? Talaga lang ha. Talaga yung mekos-mekos talaga. Ayan, nilagyan na naman.
What?
Aray, naku po. Nilagyan na naman ng ano ng ibap talaga. Hindi talaga itong ano, ito na yung sinasabi nilang nganga overload.
Sana all.
Ayan o. Di ba? Oh, ayun, nilagyan na naman ng honey. Ayun guys, oh, honey yan yung nilalagay niya, di ba? Talaga, napakasarap talaga nito guys. Special talaga.
Oh my god.
Talaga, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng nganga na ano, na ang dami-daming nilalagay na kung ano-ano. Sa atin kasi hindi naman ganyan. Dahon lang, tsaka yung bunga ng ano, okay na. Sa kanila, ayan oh, ang dami-daming nilalagay. Kung ano-anong nilalagay ng mga ano, ayun, pinapoyan pa. Ayun, oh. Talaga, matindi talaga ito.
Yan talagang nganga na sinasabi.
Sana all.
Oh, umuusok-usok pa. Yan yung kakainin mo, na kakainin mo pati yung apoy niya. Oh, ayan, isusubo na ni kuya yan. Ayan. Oh, yun. Talaga. Gausok-usok pa yung bunganga ni kuya eh. Tanggal pati tartar mo dyan kapag yan yung kinain mo. Ikaw ba naman subuan ka ng umaapoy pa. Diba? Oh. Sa mga hindi pala sa akin nakapag-follow guys, i-follow nyo ako. Libre lang po yan, wala pong bayad. Follow nyo ako, like, subscribe, and then share nyo na rin kung nagustuhan ninyo. Salamat!